Naman mga lods, oh, mayroon na namang nagpapawiring nito mga lods.
Oh.
Ang ingay pa naman nito mga lods pag hindi ito na wiringan.
O, tingnan mo, ibalik mo nga sa ano, sa green.
Ano? Ano bang nangyari sa ilaw mo?
Ito, wala oh, nawala, ewan ko.
Oh, anong gagawin yan?
Ay, ano, oh, bakit ganun, oh. I-yellow mo rin kaya?
Wala namang yelo ah, puro
Hindi yung kanina, yung dati, dati. Ano bang dati yun?
Walang hiya.
Saan ba yun nakakabit yun?
Nakakita tayo ngayon ah, pare.
Pahingang walang kita.
videohan mo muna.
Oh, video, no? Ah, ito na naman si Kalikot at ayusin na naman ang kanyang wiring.
Bumaba na? Tayo, tayo na pala. Sunod ka ba sa akin?
Oh, paano ang gagawin na naman tayo?
Tayo na. Pre, likod mo, pre.
Ahente ng punerarya, pare.
Pre, pabayaan mo na yan. Tama, binubula ka niyan.
Ah, ito, nabuhay na naman ang mga kalikot niya. Oh. Uy, abati mo na.
Pamerienda ka na.
Puta, walang merenda. Ano pa nga gusto niya? Gin, walang problema. Red Horse.
Talaga, oh. Puro ka kwento dyan.
I-green mo nga.
Tao lang din naman gumawa niyan. Ba't di mo kaya gawin yan?
Yun nga eh. Ah, itong isang Ilocano ay nagsasalita, hindi na, ayaw na umalis. Ah, pintas ng pintas siya. <laughs> Ba't tayo mag-green? Diba da?
Ganyan pa pa
Oh, ayan oh, ayaw oh. Patay oh.
Baliw. Wala pa akong girlfriend. Baliw ka ba?
Ah, si Kalikot ay gumagawa na naman ng ano.
Ay, mahina na.
Trademark ng lahi natin eh. Babaguhin mo pa.
Pundido.
Ha?
Tanggal sa loob.
Hanggang ngayon, bumbu pa ko na itin.
Puta. Tanggal na sa loob?
Oh, ayan oh, tanggal sa loob.
Eh, hindi mo tayo ng pansin eh.
Tingnan mo dito. Ayan oh.
Oo nga no. Ay, hindi yung kanina dilaw niya, wala na. Yung dilaw.
Wala na, ano yan, naglulos sa loob yan.
Ano? Basta lakad mo?
Hihinangan sa loob yan.
Pahinangin yan para
Ayan oh, hinang.
Ba't ganyan ang mukha mo?
Ayan oh.
Mukhang parang namatay ah. O baka gusto mo ako na ang mamatay?
sino unang mamatay.
Ano yan? Ninakaw mo? Dong, naiwan mo yung pasahero ko.
Dapat yan, hindi ilalagay yan dyan.
Anong naiwan? Hoy, David!
Hihinangan to. Sa loob to, natanggal.
Alalahanin mo! Kabago-bago mo pa lang sa trabaho
Tatanggal sa loob yan?
Oh, sa loob natanggal to, yan oh.
mo!
Ang problema nito, natanggal sa loob.
Binabalaki na! Iwanan mo talaga ng pasahero ko.
Ayan oh. Pwede pa yan, hihinangan, kakalasin.
Ano naman yan?
Yung dilaw niya, wala na. Pwede ibalik ba yung dilaw?
Kako?
Wala na, hindi na, natanggal sa loob yun eh.
Sabi ko sa'yo. Nako, David. Pag ikaw eh, eh, oh, ang daming pera nito. Ano tay? Meron na tayo, tay! Meron na tayo! <laughs> Tumigil ka!
Ito, ibalik sa dilaw.
Oo.
Eh, ito, wala, hindi na umiilaw.
Hindi na umiilaw yan. Ito.
Tatanggalin yan, hihinangan sa loob yan.
Kahit na tayo mahirap, Ay walang magnanakaw. Kaya bukas na bukas. Sorry mo ito! Ay, tay! Sorry na!
Hmm.
Ito, wala na.
Yan, dilaw na yan oh.
Dilaw, oh, yan.
Oh, dilaw. Okay na, kulay dilaw.
Hmm.
Kaso ito, wala, hinangan to.
Hinangan.
Baka may balak mong...
Tanggal sa loob yan.
Tayo tayo dyan.
Kakalasin yan at ayan oh.
Kakalasin.
Ikakabit uli yan doon sa loob.
Hindi naman kailangan malaman ni
Yan lang ang dilaw. Oh.
Great pa tayo tumakbo.
Ay, di, eh, ano na.
Walang masama kung dito. Kaya-kaya ko.
Ba't mo kasi kinalas?
Eh, puta, ay, kala ko gagana kasi to. Yung pala, wala na. Inang na naman.
O bakit nagdilaw yung kinaputi yun ah?
Hindi, binaligtad nga ni Kalikot ang kulay niya, mga kaibigan. At tayo ay nagwa-wiring ulit. Sana ay umano kayo yung suggest kay one one six.
To the dentist later, ha?
At i, may diferensya na naman ang ang ilaw niya ay kay kay Kalikot na one eight four.
To sleep also, ha?
<laughs>
Hindi lang magaling. Mahusay na mahusay yan.
Mahusay na mahusay kasi uh, uh, T V.
Kung gusto niyo papagawa dito lang kay Toron Kalikot T V.
Good morning.
Mahusay.
I-share nyo, subscribe. Pindot ng button.
Subscribe nyo na subscribe nyo sa di tatanggalin ko na naman ito.
Ano? Oh.
Pa pahinang ko na naman sa'yo.
Ano, tanggalin na yan.
Ha?
Tanggalin mo yan.
Tatanggalin. Ah, ito mga kaibigan, tatanggalin na naman ang
Sir, kompleto. Mabuti na hindi mo naisipan itabi na lang.
Bumabalik. Ayan oh.
oh.
Pag inihila, bumabalik. Iputi na lang kaya natin. Ano?
Iputi. Pwede rin.
Mayroon ka bang ibang tip dyan?
Meron.
Para hindi gagalaw. Oh.
Oh, sige, sige. Meron. Yeah. Ah, mga kaibigan, tayo ay nagbibideo dito ay sa mga system na ang ano, ang target ay sa mga bagay.
Na, paano na ng electrical mo para matapos na to?
Ha?
Fortune puti lang.
Saka sa Records.
Ayan. Kaibigan ko lang to.
Ano, kukuhay.
Ayan, ito mga lods.
Cobra!
Kaibigan ko lang to mga lods pag nagpapagawa. Pero pag hindi nagpapagawa to mga lods, di ko kaibigan to. <laughs>
Idol! Si Bitoy! Ayun! Ayun!
Kaya.
Hirap pa na yun. Hindi ka marunong sa wiring. Pero alamin mo rin talaga.
Kaibigan ko lang to mga lods pag may papagawa sa akin. Pero pag walang ipagawa sa akin mga lods, hindi ko to kaibigan tong ano na to. Hindi ako kilala nito pag hindi magpapagawa. Realidad na talaga yan mga lods.
Oo. Bago lang ba yung sa'yo?
Nag-overflow ata yung gasolina mo kaibigan.
Ha?
Nangangamoy gas. Nangangamoy gas.
Aray! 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 Oh! Di wala yung dilaw niyan. Puro puti lang. Ah.
Tanggal na sa loob yan. Ayan na mga lods, tapos na naman yung kanyang problema. Ayan o, lumiilaw na naman dalawa. Pero ito mga lods, ano lang to eh. Kaibigan lang ako nito pag nagpapagawa to mga lods. Pero pag walang ipagawa to mga lods, wala. Nakasimangot sa akin to mga lods. Ayan o.
Di man lang, wala, di man lang magpakobra.
Hindi man lang mapagkobra.
Ano ba naman yan?
Pero yan, magkukobra na tayo niyan. Okay na yung problema mo eh, oh.
Mamaya na, pagbalik.
Ayun, mamaya na daw mga lods oh.
Ah, mamaya pagbalik na kasi kakatapos ko lang magkobra.
Oh, nagpaliwanag pa yun mga lods oh.
Ah.
Ayan. Mga lods, don't forget to click the notification bell para updated kayo sa mga bago kong videos. Ayan, para na-share ko naman sa inyo yung ating kaunting kaalaman. Thank you for watching.